A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! I'm back to my routine na nasa bahay lang at pagising ko before my shift, winelcome ako ni Cookie na nakatihaya at sarap na sarap sa aircon oy. Let's go ahead and make some coffee at nakalimutan kong bumili ng fresh milk so mag-a-iced coffee americano na lang ako. Nilagyan ko lang ng vanilla syrup as sweetener and some slices of chocolate and cashew nuts, then off we go to my workstation or my money-making machine. Ang bilis lang talaga ng araw kapag na-enjoy mo at actually doon sa isla ng Olango, which is my hometown, nare-relax talaga ako kasi may mga kapatid akong mauutusan. Samantalang dito may mga bagay na dapat ako talaga ang gumagawa dahil hindi pa kaya ni Jeff. Minsan naboboard akong walang kausap sa trabaho pero kapag nakikita ko si Jeff at si Cookie na mahimbing ang tulog at nakikita ko sila habang nagtatrabaho, worth it na rin para sa akin ang choice ko na mag-work from home. I had to take a break to prepare Jeff's breakfast at lunchbox at magluluto lang ako ng beef tapa and fried some minced garlic. Half day lang si Jeff today dahil may activity sa school nila which is Buwan ng Wika. I just prepared his lunchbox and also put a Reese chocolate and seaweed na gusto ni Jeff for his snacks. They had to wear barong Tagalog at ayaw magpa-picture ng anak ko ay kaya dali-dali na lang akong nag-take ng video sa kanya at hinatid na siya sa school. I was thinking na doon siya magla-lunch kasi baka matagalan siya sa activity sa school. Nagnap lang ako saglit at pagising ko ayan na si Cookie at nagtampo sa akin kasi hindi ko muna pinatabi sa higaan ko. Paawa pa ng mukha pero pinapasok ko rin naman sa kwarto but dun siya sa bed niya kaya sad siya. I picked up Jeff and I bought some durian kasi na-miss ko rin ito. We just had lunch together kasi sabi niya maaga naman silang natapos so he decided na dito na lang mag-lunch sa bahay. Si Cookie hindi ko alam kung nasisipanks yan o nagtatampo sa akin na hindi pinatulog sa higaan ko. Paawa pa siya sa kuya niya dahil may fried chicken siyang nakita. After lunch, I had to do the laundry dahil nakatambak na rin ito at marami pa akong nakasampay na kailangan tupiin. So I need to manage my time. Inilagay ko lang ito sa washing machine by batch and while naghihintay na matapos ang paglalaba, tinupi ko na ang mga damit. Ito talaga ang nakakapagpatagal sa aking trabaho, yung mga harutan namin ni Jeff. Minsan nagtutuksuan kami sa bahay.
Habang tinatapos ko ang aking trabaho ay nakita ko si Jeff na nakatulog na sa carpet habang nanonood ng movie. Hinayaan ko na lang rin. Napagod siguro sa activity nila kanina. Isa-isa ko na lang sinampay ang mga damit na nilabhan ko at sinalang na rin ang second batch ng aking labahin. And I had to fix my bed as well para matanggal ang mga alikabok at balahibo ni Cookie. Mas maaliwalas sa paningin kapag maayos ang higaan. Then isa-isa ko nang inilagay sa cabinet ang mga tinupi kong mga damit. Natapos ang hapon sa mga trabaho ko sa bahay at nagluto na rin ako ng dinner namin na bangus bistek with kamatis. Hinanda ko lang ang mga ingredients at naghiwa ng maraming kamatis. Then nagsaute na ako ng minced garlic, onion at kamatis hanggang sa lumambot ito. At nung lumambot na, inilagay ko lang ang mga bangus belly and added patis, suka, toyo, sugar, and ground pepper. Hindi ko na nilagyan ng asin dahil tama na ang alat niya sa toyo. And then I flipped it para mabalanse ang pagkaluto and let it simmer for a few minutes hanggang mag-reduce ang sabaw. Nagluto rin ako ng nuggets for side dish and then top the bangus with onion and green chili. Ang bango na niya at tiyak na mapaparami ang rice ko nito. I just plated our dinner at wala muna akong diet today dahil nagki-crave ako ng isda. The past few days, palagi kasi kaming pork sa pista, so tonight is a cheat day. Mas mapapasarap nga rin ang kain kapag nakakamay at napasundok pa ako ng additional rice at natawa na lang si Jeff. I finished my laundry and nag-ayos lang ng konti sa bahay before I get ready to sleep. Jeff also requested na tumabi na naman sa akin kaya ito, nangungulit habang nagna-night skincare routine ako. After washing my face, naglagay lang ako ng toner at moisturizer na Celeteque and then put on a lip balm and lotion. That was a busy day and thank you so much for watching. Bye!